Balita naman sa lalawigan, matapos maghain ng Certificate of Candidacy, tuluyan namang sinibak sa serbisyo ng Office of the Ombudsman si suspended Cebu City Mayor Michael Rama dahil nga sa kanyang kasong nepotism. Nag-ugat ang kaso sa reklamong isinampa sa alkalde noong nakaraang taon. Base sa desisyon ng Ombudsman, napatunayang guilty si Rama nang bigyan niya ng trabaho sa City Hall ang kanyang dalawang bayaw. Bilang parusa, sinibak sa pwesto at tinanggalan pa ng retirement benefits. Hindi na rin siya pupwedeng tumakbo sa eleksyon dahil permanente na siyang pinagbabawalan na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno.
Sa pinakahuling balita po, maghahain ito ng apila sa hukuman. Ano ho, itong sinasabing umano'y napakabilis na desisyon ng Ombudsman. Samantala po naman, nakakaranas din daw ho ng matinding mga pag-ulan ngayon ang katimugang bahagi po ng ating bansa. Sa Davao City na dilubyo ang mga residente dahil sa dami po ng ulan na bumuhos. Sinabayan pa yan ng malakas na ihip ng hangin. Kanya-kanya rin pong salba ang mga taga roon sa mga gamit nila sa pagtitinda. Mabagal din po ang galaw ng mga sasakyan sa lungsod dahil po naman po sa nangyayaring mga pagbaha.
Bagyong Julian pa rin ang nananalasa sa Batanes, kaya stranded ang ilang pasahero sa airport doon. Nagsagawa na ng relief operations ang Office of the Civil Defense sa probinsya. Sa huling datos ng N D R R M C, dalawang patay dahil sa Bagyong Julian. Walo naman ang sugatan habang isa ang patuloy pa ring hinahanap. Halos sixty thousand na pamilya ang apektado. Katumbas yan ng higit dalawang daang libong individual. Umabot naman sa higit thirty-six million pesos ang pinsala sa agrikultura.
Apat na bangkay po naman ang natagpuan sa isa pong pagawaan ng patis sa Obando, Bulacan. At ayon sa investigasyon, pinaglinis sa malalim na fermentation pool ng patis ang isa sa mga biktima. Pero sa kalagitnaan nito'y nawalan siya ng malay. Sinubukan siyang saklolohan ng tatlo niyang kasamahan pero maging sila ay nahirapan ding huminga at tuluyan nga pong namatay na rin. Nagpasaklolo po ang may-ari ng pabrika sa mga taga-barangay. Yun nga lang, inabot ng gabi bago na iahon ang mga bangkay. Tumanggi ho munang magbigay po ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Patuloy po ang investigasyon ng mga pulis sa insidente.
Bantay sarado pa rin ng gobyerno ang sitwasyon sa Bulkang Taal. Ayon sa Pangulong Bongbong Marcos Junior, nakahanda ang pamahalaan sakaling magbuga na naman ang usok ang bulkan. Ang Office of Civil Defense kasado ng paglikas sa mga residente kung kinakailangan. Nakataas pa rin ang Alert Level one sa Bulkang Taal, kaya mahigpit na ipinagbabawal ang pagpunta sa Volcano Island.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.